Paring Berto? Paring Berto? Aba, bakit naka-headband pa to?
Kailangan maluto na agad ito para makakain na ng agahan yung anak ko.
Saan ba yung susi ng parlor ko? Ano ba yan? Saan na ba kasi yun? Dito lang yun eh.
Anak, mag-almusal ka muna bago ka umalis.
Naku tay, pasensya ka na. Nagmamadali kasi ako.
Ha? Bakit nagmamadali ka, anak?
Nakalimutan ko kasi tay. May appointment pala ako sa isang kasalan ngayon.
Hindi sana, pinauna mo na yung mga alalay mo doon.
Yun na nga tay. Di ko rin sila nasabihan kagabi.
Eh paano yan? Hindi ka na mag-aalmusal?
Hindi na muna siguro tay. Baka doon na lang po sa pupuntahan ko.
Pinagluto pa naman kita ng paborito mong tosino.
Tay, huwag na ho kayo magtampo. Itabi nyo na lang po at mamaya kakainin ko, okay?
Ano pa nga bang magagawa ko? Eh, nagmamadali ka na.
Ay, itong tatay ko nagtampo na naman, Diyos ko. Hayaan nyo mamaya, may pasalubong kayo pagdating ko. Uy, ngingiti na yan.
Oo na, sige na. Umalis ka na. Baka mahuli ka pa.
Ayan. E di hindi ka na nagtatampo sa akin, tay.
Hindi na. Medyo na lang.
Naku, may medyo pa. O sige na nga, bibilan din kita ng paborito mong inumin pag uwi ko.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak eh. Alam na alam mo ang kilitin tatay.
Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang G R four Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak eh. Alam na alam mo ang kilitin tatay.
Sus! Paano hindi naman? Kasi tay, eh tayong dalawa na lang ang magkasama mula nung bata ako. Kaya, basang-basa na kita.
Oo na nga. Sige na anak, tumuloy ka na.
O sige na po, mauna na ako. Kumain kayo sa tamang oras ha.
Oo na. Yan na naman, puro bilin ka na naman.
Eh kasi naman po kayo din, makulit minsan.
Oo na, susundin na kita.
No, sige na, mauna na ako. Bye! See you later!
Ay nako, ikaw ba naman na magkaroon ng anak na sobrang lambing? Pusong babae. Hmm? Oh, paring J R.
Oh, paring Bert.
Saan ang punta mo? Ngayon ka lang ata uli nagawi rito ah.
Oh, pare. Palaging late umuwi si Ron. May trabaho na kasi.
Nako, pareho ng anak ko. May sariling parlor na kasi siya.
O Ron, alam mo na ha, yung parlor.
Oo naman.
Ron, yung kuya mo, nandyan. Kausap ng tatay ko.
Oo nga sis, buti na lang nakita natin agad. May tissue ka ba dyan?
Oo. Oo ito, dalian mo. Ako, kung hindi lang, baka nalagot ka na naman. Baka nabisto ka pa.
Sis, thank you. Oo nga sis, buti na lang talaga.
Saan mo? Si Maya, meron ka pa dito, oh. Diyan pa, oh. Hindi paano yan? Operation pagpapanggap ka na naman.
Ano pa nga ba sis?
O sige, tara na. Akin na yan.
Tago mo muna sa bag mo yan sis.
Kilos mo, ayusin mo. Itapon mo na yan. Mais ka. Halika na.
Pare, mabuti tanggap mo yung anak mong pusong babae. Kabaliktaran mo siya. Ikaw, kilalang magaling sa basketball noon. Eh siya, parlorista ngayon. Mabuti, hindi ka pa nagtatawag ng ibang kumpare natin.
Sis, pasensya ka na sa bunganga ng kuya ko ha.
Huwag ka mag-alala. Mahaba ang pasensya ko.
Bakit ikaw pare? Kung sakaling pusong babaeng kapatid mo, itatakwil mo ba siya? Hindi mo ba siya kayang tanggapin? Kagaya sa pagtanggap ko sa anak ko.
Kung ako pare, hindi no. Ayoko. Hindi ko matatanggap.
Talagang hindi ka kayang tanggapin ng kuya mo, sis.
Alam ko naman yun, sis.
Hanggang kailan mo kayang itago?
Hanggat kaya ko, sis.
Halika na.
Oh, ayan na pala sila.
Oh, bakit magkasama kayong dalawa?
Kuya, kasi...
Ah, kuya, nagkasabi kasi kami kanina dito papasok sa atin.
Ah, ganun ba?
Mabuti naman at nagkasabay kayo.
Oo nga po, tito.
Ikaw naman pare, nagkasabay lang sila. Iba naman yata ang nasa isip mo.
Sino bang hindi mabibigla pare? Eh, lalaki yung kapatid ko, tapos...
Eh, hindi naman ibig sabihin ng kuya eh, kagaya ko na siya. Bakit? Hindi ba pwedeng nagkasabay lang talaga kami? Isa pa, magkaibigan na kami mula bata. Eh ano naman, kung halimbawa eh, katulad ko siya.
Anak, ano ka ba? Mamaya maniwala si Kuya J R mo.
Imposible yan. Lalaki-lalaki yung kapatid ko. Di ba, Ron?
Oo naman, kuya.
Kita nyo na?
Ah, kuya, tara, umuwi na tayo.
Ah, parang Berto, hindi kami magtatagal.
Sige, paring J R.
Sige na. Sige na, Brian. Uwi na kami.
Sige na Ron, bukas uli ha. Ang ibig kong sabihin, bukas uli Ron. Baka magkasabay uli tayong umuwi.
Ah, oo ba? Sige, uwi na kami.
Sige, parang Berto.
Sige. Anak, uli-uli, iwasan mo nang sumabay kay Ron ha. Iba tuloy ang iniisip ng kuya niya.
Sige po, tay.
Sige na, alis na ako. Sunod ka na lang ha.
Po. Kawawa naman si Ron. Kung kagaya sana ni tatay ang kuya niyang tanggap ako bilang ako, wala sanang problema ang kaibigan ko ngayon. Oh, bakit tumatawag si sis? Uy sis, muntik na tayong mabuking kanina ng kuya mo ah.
Oo nga, sis. Salamat ha.
Sinong sis? Parang boses ni Ron yung kausap niya ah. Hindi kaya may nililihim ang batang ito?
Oh, nasan ka ngayon? Baka marinig ka ng kuya mo dyan ah.
Nandito naman ako sa kwarto ko. Si kuya naman, naliligo.
O sige na sis. Magkita na lang tayo sa parlor bukas ha.
Sige sis, salamat ha, dahil binigyan mo ako ng trabaho.
Naku! Ito naman. Wala yun. Ano pa't magbeshi tayo mula bata, no?
O siya, sige na sis. Baka tapos nang maligo si kuya. See you tomorrow. Bye!
Bye sis! See you!
Brian.
Tay? Kanina pa po kayo dyan?
Oo. At narinig ko kayo. Si Ron bang kausap mo?
Ah, ano po, si...
Huwag ka nang magkaila. Kilala ko ang boses ni Ron. Bakit, Brian?
Eh... Tay, ano po kasi, natatakot po siya sa kuya niya.
Anak, hindi mo dapat konsintihin si Ron na maglihim sa kuya niya. Mali yun. Kung talagang mahal siya ng kuya niya, tatanggapin niya ito kahit anong mangyari. Oo, sa una, mahirapan siyang tanggapin. Pero pag tumagal, magiging okay din ang lahat. Kagaya ko, nung una, tinatanggi kitang pusong babae ka. Pero habang tumatagal, na nakikita kong masaya ka kung ano ka, at gagampanan mo naman ang responsibilidad mo bilang anak ko. Tinanggap kita ng buong puso. At kahit kailan, hinding-hindi kita ikakahiya.
Maraming salamat po, Tay.
Kahit kabaliktaran ng pangarap ko kung ano ka ngayon, yun ay dahil mahal kita, anak. Hindi malayong maging ganun din kay Ron dahil mahal siya ng Kuya J R niya. Kaya sabihan mo siyang hindi tamang maglihim sa kuya niya.
Opo, Tay. Pero, paano po kung hindi siya kayang tanggapin ng kuya niya?
Sa una lang yan, anak. Pasasaan ba, matatanggap rin siya ng kuya niya. Maniwala ka sa akin, anak. Tama ang mga sinasabi ko sa'yo.
Mas mabuting kausapin ko po muna si Ron. Hindi naman po tamang pangunahan ko siya. Buhay po niya yun. Kaya dapat siya ang magdesisyon kung kaya na niyang ipagtapat sa kuya niya ang totoo. Susuportahan ko po siya. If ever man na ready na po siyang umamin.
Ikaw ang bahala, anak, kung yan ang gusto mo.
Maraming salamat po, Tay. Dahil lagi po kayo nakasuporta sa akin. Nakita mo si Andres kanina, ang pogi no, be?
Kaya nga sis, ang laki ng katawan niya sis.
Oh, buti na lang sis nagpagupit siya sa akin kanina.
Hoy, mga sis, nagchat sa akin si Kelly, magpapariban daw.
Go mo na yun i-test. Sayang pa yon, pangwet mo mamayang gabi.
Oo.
Sige, gugo ko na to, sayang pa to, pangkuhan natin mamayang gabi.
Ingat ka sis.
Oh, sige na sis, ingat ha.
Sige mga bes.
Ingat, bye-bye. Buti pa si sis.
Ah, sis, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano ba yan sis? Kung boilet yan, pas muna ako.
Ano ka ba? Hindi tungkol sa lalaki to, no?
Eh tungkol saan naman?
Paring Berto? Paring Berto! Oh, anong ginagawa ni Ron dito sa ganitong oras? Aba, bakit naka-headband pa to?
Tungkol sana sa sekreto mo.
Sekreto? Ano kaya sekreto ng kapatid ko?
Ano? Tungkol sa pagkaganito ko?
Anong sinasabi ng batang to? Naguguluhan ako.
Ayoko nga. Gusto mo bang gulpin ako ni kuya ko pag nagalit yon?
Naisip ko na yun. Ang totoo niyan, alam na ni tatay kung ano ka talaga.
Ano? Paano sis?
Ano? Si paring Berto? Alam niya na ganyan ang kapatid ko. Bakit di man lang niya sinabi sa akin?
Oo, sis. Narinig niya ako kahapon nung tinawagan mo ko. Di ko na kayang itago dahil narinig niya na lahat ng usapan natin. Kaya umamin na ako. Ang totoo niyan, nag-advise pa nga siya eh.
Anong sabi ng tatay mo, sis?
Sabi ng tatay ko, noong nalaman daw niyang pusong babae ako, nung una, sabi niya, hindi niya matanggap. Pero nung nakita daw niyang masaya ako kung ano ako, at nagawa ko ang responsibilidad ko bilang anak niya, natanggap na din niya ako.
Sana lang, sis. Kasing lawak ng isip ng tatay mo ang kuya ko. Kaso nga lang, galit siya sa pusong babae.
Huwag mong sabihin yan. Hindi mo pa nga nasusubukan kausapin ang kuya mo, di ba?
Sa lahat ng bagay sa mundo, sis, yan yung hindi ko kayang gawin. Alam ko naman na hindi niya ako kayang tanggapin.
Alam mo sis, kapatid ka niya, kaya imposibleng hindi ka niya matatanggap. Mahal ka nun.
Narinig naman natin pareho yung sinabi niya, di ba?
Alam mo sis, huwag ka muna magsalita ng ganyan. Bakit hindi mo muna subukan?
Hindi ko kayang umamin, sis. Hayaan na lang natin ng ganito.
Paring J R. Paring J R, anong ginagawa mo dyan?
Sana, sinabi na lang yung totoo, pare.
Kuya?
Kailan pa Ron? Kailan mo pa ako niloloko?
Kuya! Kuya!
Kumalma ka lang sis. Hayaan muna natin siya na makapagpalipas ng sama ng loob bago natin siya kausapin.
Hindi nyo ba napansin kanina na nandyan sa likod nyo?
Hindi po eh.
Sis, paano na yan? Tiyak na itatakwil na ako ng kuya ko.
Hindi mangyayari yan. Sasamahan ka namin ng anak kong magpaliwanag sa kuya mo.
Talaga po, Mang Berto?
Oo naman sis. Nandito kami para suportahan ka.
Maraming salamat po sa inyo.
Bakit gano'n si Ron? Di naman niya kailangan maglihim sa akin.
Mas maganda sigurong ako muna ang mauuna. Sumunod na lang kayo maya-maya konti.
Sigurado po kayo, Tay. Baka magkasagutan po kayo.
Kaya nga po, Mang Berto, problema ko po to, kaya ako po ang lulutas.
Hayaan nyo na lang na makausap ko siya. Nang dalawa lang kami. Kahit na ilang minuto lang.
O sige po, Tay. Kayo po ang bahala.
Salamat po, Mang Berto.
Paring J R, alam kong masama ang loob mo sa akin.
Sino ba ang hindi sasama ng loob, pare? Alam mo palang galong ng kapatid ko.
Pare, pasensya ka na. Nung isang araw ko lang din nalaman.
Hindi sana, sinabihan mo ako agad, pare. Pero alam mo, mali na. Matagal na pala niya akong niloloko.
Pare, gusto ng kapatid mo sabihin sa'yo ang totoo. Pero natatakot lang siya.
Natatakot? Na ano?
Natatakot akong magalit ka sa akin, kuya, at ikahiya mo ako.
Pero ngayon po, handa niya nang aminin sa inyo kung ano talaga siya.
Alam ko naman po na ayaw niyo sa mga pusong babae. Kaya mas pinili ko na lang po ilihim ang totoo. Ngayong alam mo na ang totoo at alam kong galit ka sa akin at hindi mo ako tanggap, aalis na lang ako dito sa bahay para makaiwas ka sa kahihiyan. Dahil alam kong pareho ako ng pangarap ni Mang Berto para sa amin ni Brian.
Ron, walang alis sa bahay. At sino nagsabing galit ako sa'yo? At paano mo nasabing hindi kita kayang tanggapin? Huwag mo naman sanang pangunahan ang lahat.
Narinig mo yun, sis?
Anong ibig mong sabihin, kuya?
Tanggap kita, kahit ano ka pa. Ang nakakasama lang kasi ng loob, ang tagal mo na pala akong niloloko. Sana nagsabi ka na ng totoo, umpisa pa lang. Sino ba naman ako para hindi ka matanggap? Kung ang Diyos nga, tanggap tayong lahat. Kahit ano, kahit sino pa tayo, ako pa kayang tao lang. Kaya huwag mong isipin galit si Kuya sa'yo na hindi kita tanggap.
Kita mo na ron, tama lahat ng sinabi ko.
Oo nga, Mang Berto. Kaya salamat po sa inyo.
O paano yan, sis? Okay na na malaman ni kuya mo na sa parlor kita nagtatrabaho.
Ha? Bakit kapag nagpapagupit ako dun, hindi ko siya nakikita?
Eh paano po? Doon po siya sa loob ng banyo nagtatago hanggat hindi po kayo nakakaalis.
Oo nga, ang hirap palang may tinatago.
Kaya aral na sa inyo yan, na hindi tama na naglilihim kayo sa pamilya nyo. Dahil kahit kailan, hindi kayo maitatakwil na inyong kadugo. Dahil mas nanalalaytay ang pagmamahal ang mga ito sa inyo kaysa galit na sanhi ng biglaang panibugho.
Kaya nga, isa pa, dadalaw na lang tayo, iiwan mo pa ako.
Hindi kita iiwan, kuya, kahit kailanman. Basta tanggapin mo lang ako kung ano ako.
Oo nga kuya. Isa pa, hindi naman nakakasama sa amin kahit na ganito kami.
Kaya nga pare, huwag mo na lang pansinin kapag pinagtatawanan ka.
Tama kayo. Ang importante, masaya tayo at marangal na namumuhay, di tulad ng iba.
Kaya nga pare,
O ikaw tay, magpagupit ka ng haba na ng buhok mo.
kupitan mo ako ah.
Oo naman. <laughs>